Gusto mo ba ng Korean style ng coffee shop? O halika tara, pumunta tayo dito sa Tarlac. Ito nga pala ang Gachi Cafe na matatagpuan lang malapit sa S M City Tarlac. At kung kuripot kayo, pwede ka naman mag-tricycle, forty pesos lang papunta dito sa may Gachi Cafe. At kung bungol ka nga pala, ay madali mo lang pala sila makikita dahil along the highway nga lang pala sila. He, ano pang hinihintay nyo? Tara na't magkape at sabay-sabay tayo magpalpitate mga abay. At unang pasok ko nga pala ay napaisip ako kung tinipid nga pala ito o ganito lang talaga ang kanilang disenyo. At dahil gutom na gutom na ako mga abay, ako nga pala ay nag-order na. At dito nga pala sa loob ay na may napansin ako napakalaking isang bookshelf na talaga naman nakakaakit sa lahat ng nagkakape dito. Doon nakakaakit nga siya mga abay ko, eh hindi nyo nga pala po pwedeng iuwi itong mga bookshelf na to kung hindi makukulong kayo. Kaya tara, samahan ninyo na ako dito sa may taas at tingnan natin kung anong meron pa dito. At heto nga pala ang itsura niya pag nasa taas ka, para ka lang nagkakape sa loob ng library. Saktong-sakto lang ang kanyang laki para sa mga magkakaibigan na gusto magkape. At heto nga pala ang itsura kapag nasa taas ka, makikita-kita mo kung sino ang mga ate Chon at mga mosang dito sa baba. At heto na nga pala abay ang mga free books. Pwede mong gamitin yan habang nagkakape. Bawal iuwi mga abay dahil makukulong ka. At may pa-challenge nga pala sila dito kapag nabasa mo ito lahat ng libro nito, may libre ka isang kape. <laughs> Charot lang. <laughs> At heto nga pala mga abay, para sa mga jowa at mga jowang-jowa na pwede nyo sulatan ng love letter ng mga sarili ninyo. At ilalagay mo lang pala dito sa kung anong date kung kailan mo siya gustong ma-receive, pero may bayad siya mga abay ko. At heto naman ang view kapag nasa baba ka, medyo maganda pero maganda talaga siya. Ano ba talaga abay? <laughs> So medyo masikip siya parang ako yung... At habang ako'y nag-aabang ng aming order, tinititigan ko ang bawat paligid at tinitignan ko kung talaga nga bang tinipid o talagang habang ito ang kanyang design. O heto, itong nagmo-moment na nga pala habang naghihintay ng aking in-order mga abay ko. Oh heto, dumating na nga pala ang aking order mga abay. Sabay-sabay tayo magpalpitate. Samahan niyo ako magkape at kumain mga abay ko. In fairness naman sa kanilang pasa, kahit amoy kifi ay masarap. <laughs> Ay, charot lang mga abay. Pero masarap siya mga abay ko. Tara, samahan ninyo ako magkape dito tayo sa labas. Dahil bawal magkape sa loob mga abay ko, ay lumabas na nga lang pala kami para habang nagkakape kami, kami ay nagve-vape pa rin mga abay. Kaya sa mga abay ko na gusto magkape na style ko rin, dito na kayo sa Gachi Cafe Tarlac. At ito nga pala kanilang mga menu mga abay ko, i-stop nyo na lang. At sa mga abay ko nga pala ng mga kuripot dyan ay afford na afford nyo nga pala ito. Kaya pumunta na kayo sa Gachi Cafe. Go!